Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napaka-sweet at talaga namang nakakakilig na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon na naman ng panibagong unforgettable memories si Kuya Roel and Miss Reychelle. Ito ay kung saan nagkaroon sila ng bonding at jamming. Sabay na kumanta si Kuya Roel and Miss Reychelle kasama ang kanilang mga supporters sa isang party.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dito sa kantahan at kasiyahan na ito ay kitang-kita na napakasaya ni Kuya Roel and Miss Reychelle na kumakanta. Ang una pa nga nilang kinanta ay ang kanilang ultimate na favorite at ang kanila ding theme song sa ginagawa nilang love team serye. Ito ay ang Honey My Love So Sweet. Habang kinakanta naman ito ni Miss Reychelle ay parang kinikilig ito at tumitingin pa nga siya kay Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dito din ay nakita ng mga manonood na talaga namang magaling palang kumanta si Miss Reychelle sapagkat medyo madalang lang din siyang makita. Ngunit nang nakita ito ng mga fans doon ay nagulat sila at talaga namang natuwa dahil tinatago lang pala ni Miss Reychelle ang talento niya sa pagkanta.
Magtitig. Pag ano, magtinginan kayo, magtinginan kayo. Yung hawak kayo mic nga.
Nagulat talaga ang mga fans doon sapagkat tuwing may mga event ang Kalingap ay hindi naman kumakanta si Miss Reychelle. Kaya naman sobrang saya nila na napakanta nila si Miss Reychelle at hindi lang yon dahil kasama pa si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe ang saya kila Miss Reychelle and Kuya Roel sa party na ito. Nakikikanta din si Miss Trixie na pinsan at best friend din ni Miss Reychelle. Talagang maganda talaga ang boses ni Miss Reychelle and Kuya Roel. Lalo pang nakaka-inlove tignan kapag sabay sila na nagduduet. Kitang-kita din talaga kung gaano ka-supportive ang mga supporters at fans nila doon sa ginanap na kasiyahan. Ang lahat talaga ay nag-video at nakatutok sa kanila ang camera sapagkat nais nilang i-record at magkaroon ng memories sa isang hindi malilimutan na pangyayari kila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Grabe at talagang patagal ng patagal ay mas lalo nang nagiging sweet si Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa. Kaya mas lalong dumadami ang kinikilig.
Ate, alis natin.
Hmm?
Alis na ba tayo?
Mamaya pa yata, hindi ko alam.
Grabe at napakadaming fans and supporters ang nag-enjoy sa ginawa ni Kuya Roel and Miss Reychelle na pag-i-entertain sa kanila. Napakadaming pagkain din doon, kaya naman sobrang saya talaga ng naging party nila. Nakailang song din na kinanta sila Kuya Roel and Miss Reychelle ng magkasama. Talagang isa na naman ito sa mga memories na hinding-hindi nila makakalimutan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!